Sa vlog natin.
Ah, sa vlog ka, ay? Sa vlog ka, ma'am?
Oo.
Ano pa? Mani?
May akon pa.
Ano pa?
Ano pa dyan, ah?
Crackers. Cracker, tatlong klase.
Paminta matun.
Ano, paminta?
Ay, wait lang.
Black powder.
Tatlo 20?
Oo.
Oo, tatlo lang. Thank you. Pira tanan niya? Good afternoon, guys. Kamusta kayong lahat, mga kasari, mga katindera, katindero ko dyan? Ang oras natin ngayon ay alas 2 na ng hapon at time na naman para tayo ay mag-video ng ating mga paninda na dumating kanina, mga kasari. At mayroon tayong nabili kanina, paunti-unti sa mga nag-deliver sa atin. At papakita ko sa inyo, mga kasari, ang kaunting paninda na nabili ko at ang mga presyo nito na mayroong nagtaas. Update lang tayo, mga kasari, sa presyo ng ating paninda. At ito, mga kasari, ang nabili ko kanina sa Kopiko, itong Palmer na biscuit. Before ito ay 59 lang, pero ngayon ay 60 na ang bigay sa akin kanina. Dalawa lang ang aking kinuha. At itong Calchis, before, 11 lang ito, pero ngayon, 12 na ang isa. So ito, binibenta ko na siya ngayon ng 15 pesos. At ito naman ay 8 pesos ang isa. At dito tayo sa Calchis na maliliit. 8 pesos ang bentahan ko dito kasi ngayon, before, ano lang siya, 58. Ngayon, ang bigay sa akin ay 60 na. Pero dito sa Kopiko Candy, hindi siya tumaas, 35 pa rin. At dito sa Kopiko Blanca na twin pack, isang tie ang aking kinuha lang. 125 ang isang tie. So, bibenta ko siya ngayon ng 15 pesos. At ito lang ang aking nakuha doon sa Kopiko, mga kasari, kasi marami pa akong stocks ng Energen kasi nakakuha tayo last week ng tatlong tie at meron pa tayong natira. At ito ang Alaska. Kaunti lang din ang aking kinuha. Marami akong stocks na Alaska, mga kasari, oh. Kaya, ayun, nandun pa sa taas yung Alaska Crema. Tsaka dito, mayroon din 2-in-1 Alaska Crema na nasa lata. So, hindi ako kumuha. Ito lang yung aking binili. At mayroon tayong, ayan pa, oh, yung mga drinks-drinks na Alaska din. Hanggang dyan sa aking display. So, hindi ako kumuha, mga kasari. At ito lang ang aking binili sa kanila. Itong dalawang fresh milk. Ang fresh milk ay, ang presyo niya, 91.42. So, ang benta ko dito mga kasari ay 110. Binibenta ko siya ng 110 kasi matagal itong mabili. At dito sa ating Alaska Condensed na malaki, 370 grams, tatlo lang ang aking binili. At ang presyo niyan mga kasari ay 53.47. So, ang benta ko na nito ay 61. 15% ang aking patong sa ganitong paninda mga kasari kasi matagal siya mabili. Tapos meron tayong cowbell na kondensada, maliit lang. Ilang grams ba to? 206 grams. Tatlo lang din ang binili ko kasi meron pa tayong dalawa. So, mahirap na naabutan tayo ng expiration. So, ang presyo niya mga kasari, 31.97. Ang bintahan ko dyan ay 37. At dito sa Alaska na powder, dalawang tay ang ating kinuha kasi meron pa naman tayong mga stocks. Ayan, so na nakapilas-pilas. Meron pa doon sa taas na nakasabit. So, ang kinuha ko ay dalawang tay lang. At ang presyo niyan mga kasari ay ano na, 8.35. So, ang dalawang tay, 200.40 ang ano niya, ang presyo. Binibenta ko siya ng 11 pesos dito, bawat isa. Isang piraso. So, ito, meron tayong Alaska Condensed na ano, sakto pack. Ito ay pinapalaman dito sa tinapay ng aking mga suki. At ang bintahan ko dyan mga kasari, 8 pesos. Kasi yung kanyang puhunan niyan ay 5.97. Ayan. So, binibenta ko siya ng 8 pesos kasi ano lang naman ang laman nito ay 6. O, pero mabili ito dito sa aking mga suki. Kasi sige na, ako nga gustong gusto ko ito ipalaman sa tinapay. At ang dumating kanina, yung nasa video, ito yung ano, yung nagde-deliver sa akin na tricycle ng mga kanton. Puro kanton yung dala nila, tapos paminta. So, bumili ako ng paminta na powder, tatlo, ano siya, tatlo 20. Tapos itong miswa, 50 pesos. At itong ating kanton, 110. So, ang binayaran ko sa kanya ay 180. 180 lang. Dito sa aking Alaska, ang ating binayaran, maliit lang naman mga kasari, 706.50. Ito lang yung binayaran ko sa may Alaska. At sa Kopiko, hindi ko nakuha yung resibo, pero yung binayaran ko dito ay 411.
So, yan lang mga kasari ang ating update ngayon sa ating presyo. Mayroong tumaas, kaya kailangan palagi nating i-check ang ating mga resibo bago tayo maglagay ng price. At yun lang mga kasari ang aking update sa inyo about dito sa dumating na mga paninda natin. Kaunti lang pero makadagdag din yan sa ating kita. At hindi na tayo namasahe para bumili niyan sa bayan. So yan lang ang kagandahan na may naghahatid sa atin dito ng mga paninda. At sa mga bago pa lang sa aking channel mga kasari, sana naman mag-subscribe kayo, mag-like at mag-share sa aking mga video kung ito ay inyong nagustuhan mga kasari. At hanggang dito na lang. Okay, click na lang ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video sa tindahan ni Ening. Bye mga kasari! God bless sa inyong lahat! Bye-bye!